Ano ba itong coke na tinatawag? Anong epekto nito sa ating katawan? At ano ko yung mga, yung mga aspeto ng mga desisyon ng isang presidente na maapektuhan? Pero bago yun ha, abay meron po nag-post ha, sa Facebook ng video. Una na isang Black Hawk helicopter na naglanding sa Saint Luke's B G C. Pagkatapos, isang presidential helicopter. Eh alam ko po yung presidential helicopter dahil every time babiyahe kami ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ako yung decoy. Totoo naman po na ang presidente ay meron din karapatan to privacy, no, yung kanyang medical condition. Pero nakasaad po sa saligang batas, kung siya ay merong medical condition, dapat yan ipinagbibigay alam sa taong bayan dahil siyempre presidente siya. At dapat po yan ay uh, kung merong determination na gagawin, kung siya ay uh, nasa tamang uh, physical condition and mental condition na para maging presidente pa, eh po pwede rin pong pagbotohan yan ng miyembro ng gabinete. Now, ang alam niyo naman po, itong coke ay galing sa isang halaman. Okay? At itong halaman na ito, isang German scientist ang nakapaggawa ng isang powder para magamit itong uh, halaman na ito. Ang usual na pagkuha ng drogang ito ay sinisinghot. Kaya naman isa sa mga epekto ng uh, constantly paggamit ng, uh, ng, uh, ng coke, ayoko sabihin cocaine kasi baka mamaya ma-community standard tayo, ay yung tumutulong uhog sa ilong. So mapapansin nyo na meron talagang ilang mga miyembro ng gabinete na palagi na lang merong sipon sa ilong. At uh, kung talagang matindi ang paggamit nila, minsan nagno-nosebleed na yan. Ang epekto ng drogang ito, pinasasaya ka. It's an upper. So it perks you up. So talagang full of energy ka at masaya ka. Pero panandalian lang ang epekto. Pero ano naman yung mga negatibong mga epekto nito? Isa-isahin natin. Meron po yung irritability, madali kang mairita. Meron niyang exhaustion, pagod palagi. Meron niyang headache, masakit ang ulo. Meron po yung runny nose, yun nga po, yung uhog na tumutulo. Yung body aches and pains at confusion. Naku, delikado po sa presidente magkaroon ng confusion. Kasi paano ka makakagawa ng tamang desisyon kung ikaw ay confused, di ba? Hindi mo alam anong tama, mali, anong dapat ko gagalawin. Eh, ang ordinaryong tao na tamang pag-iisip, kapag malaking problema, natataranta na. Eh, lalo na kapag ang tao ay nasa cocaine, mas matindi ang pagtataranta. Pwede maging violente ang gumagamit ng coke. Prone to anger, madali magalit. Okay? Tapos merong restlessness, hindi mapakali. O, ewan ko ba kung ang pagbabiyahe ay isang <laughs> remedyo sa restlessness, hindi natin alam yan. Panic at paranoia. Lalong-lalo na kung meron kang hidwaan sa ibang bansa. Dahil ikaw ay irritable, baka naman prone ka na mairita dun sa ginagawa ng bansa na meron kang kahidwaan. At syempre, anxiety, hindi ka mapakali. Kaya nga, ewan ko ba, tama ba yung sinasabi ni Ambassador Babes, no, na tumatawag sa kanya ng alas tres, alas kwatro ng umaga at sabi niya, hindi ko alam kung i-invoke ko ng M D T. Pero nanggaling po yan kay Babes, ha, Romualdez, ha. Ayan po ay sign ng anxiety. Yung panic, naku, natataranta.
Ewan ko ba yung pagpapadala ba ng mga uh, Navy men na alam nating haharangin naman, eh baka yan ay iresulta rin ng nagpanik na dun sa sitwasyon at saka paranoia. Yung parang, ay naku, may masamang mangyayari. Yan. Eh di ba kapag tinatawagan mo yung sugo mo ng alas kwatro ng umaga sa Estados Unidos, eh hindi ka mapakali talaga. Ang suma total, may pakialam tayo kung gumagamit ng pinagbabawal na coke ang presidente dahil yung epekto nito nakakaapekto sa kanyang pag-iisip. At sa tingin ko nga, po pwede na itong paggamit ng droga, dahil ito'y labag sa batas, ay isang impeachable offense din. Dahil yung betrayal of public trust bilang basihan para sa impeachment, yan po ay walang fixed na definition. It can fall, anything can fall under betrayal of public trust. At syempre, dahil ang ehekutibo ang tagapagpatupad ng batas, kapag siya mismo ang lalabag sa batas, yan po ay betrayal of public trust. Ibig sabihin, yan ay impeachable offense, pwede matanggal ang presidente. At pangalawa po, kapag talagang hindi na nasa mabuting kalusugan dahil ang long-term effects po ng cocaine ay matindi. Yan po ay pwedeng magkaroon ng high blood pressure, magkaroon ng increased heart rate, tapos uh, bukod dun sa mga headache, body pain, damage to lungs and other organs, pwede rin magkaroon ng bowel decay, loss of smell, nosebleeds, convulsions and seizure, heart disease, heart attack and stroke, movement disorders such as Parkinson's disease, and kidney issues. Eh talaga makakaapekto yan dun sa kalusugan ng presidente. Ngayong nas, merong helicopter na, na, na videohan sa tuktok ng Saint Luke's, ang tanong, ito kaya ay dahil naroon ng presidente at kung naroon ng presidente, siya ba ngayon ay merong kondisyon na nagmula dahil sa paggamit ng pinagbabawal na droga na coke, gaya ng belly pain, damage to lungs and organs, and lungs and other organs, heart disease, heart attack and stroke, movement disorders, and kidney issues. Antayin po natin ang medical bulletin. Antayin natin kung aaminin to begin with kung sino ang hinatid ng presidential helicopter sa tuktok ng Saint Luke's B G C. Hindi ko po sinasabi na sa presidente yon, ha? Ang sinasabi ko lang, nung ako'y dalawang taon at kalahati sa Malacanang, tanging presidente lang ang pupwede gumamit ng presidential helicopter na nas-, nakuha ng video na talaga naman pong lumapag sa tuktok ng B G C.